Ayan, dapat hindi mo pumapasok na nangingiyan kasi sila. Tapos natutunog yung mga kumakain.
Ayan, pinayos ni Diwata ang mga ba... Ah, pinupuntahan niya. Saway Vlog! Ay, mukhang magtanong. Vincent! <laughs>
Oh, balita.
Panggabi na ako, kaya nakapunta na ako dito.
Ha?
Panggabi na.
Wait.
<laughs>
Huwag mo na interview yan. Di marunong mag-vlog yan. Marunong magsalita yan.
Si Daddy Sent.
Hindi mo Englishin ko pa.
Hello? Anong...
Ilang views na sa'yo?
Ah?
Patingin niya ako ng ano mo.
Buti nga, may tapusin mo muna si Diwata. Oh. Anong, anong view?
Waray na oh, yan na lang yan.
Yan, Madam Cashier, ano yung nakaraang, ano, yung nag, nagpabarya ka, hindi na bumalik? May inutusan ka, hindi na nagpabalik, bumalik.
May inutusan ako lagi yon, lagi ko yan pinapabarya.
Oh.
Ngayon, wala kami ditong barya kahit piso kasi kailangan yung limang piso, twenty, sampu, dahil panukli nga.
Oh.
So ngayon siya, nagsabi, te, ako na lang nagpabarya. Tiwala naman ako sa kanya kasi dati nagpapapalit naman ako sa kanya. Yun, sa awa ng Diyos, hindi na binalik yung tatlong libo. Andoon na nag lumayas na, hindi na dito nagpakita. Kaya ang masabi ko dun sa tao na yan, pera lang yan.
Ano pangalan nun?
Ang pangalan niya ay Trapiko. <laughs> Nagtatra oo, nag-aano dito sa ano, par parking.
Ah, traffic cone? Nagta-traffic? Parker?
Pero matagal na daw matagal na yan siya diyan.
Parker.
Magmula nung nandito kami, lumipat kami dito, lagi ko yan siya diyan nakikita. Pero hindi namin hindi ko alam kung saan bahay niya. Kaya sabi ni Diwata yan nagtiwala ka. So, ang tao naman kasi kung matagal mo na din siya kilala, magtitiwala ka, dapat hindi abusuhin ba. Yun, hindi lang ako ang na.
Ay.
Di ba nga?
Hindi ako magtanong.
Award.
Bigyan ka. Nangingi siya ng yosi kay Diwata. Yan, Diwata, anong masasabi mo dun na na Ayan, so punuan dito ang table, no?
Ang pangalan Diwata.
Ayan sila, ma'am, galing pang Bacoor. <laughs> Ano, pang ilan kayo dito, ma'am? Pang ilang beses nyo nang punta dito?
Ha? First time po.
Ah, first time. Ano naman masasabi nyo sa mga ano, bash, uh, pagkain ni Diwata?
Sarap. Sarap lahat.
So, hindi totoo yung ano, yung mga nagbabash. <laughs> Ayan.
Wala lang magawa sa buhay yon.
Oh. Bacoor pa kayo galing, ma'am?
Opo.
May ano kayo, nag-commute lang kayo or may serve?
Sige po, ma'am.
Ingat, ma'am. Thank you, ma'am.
Bumalik kami dahil may eh, kaya.
Ayan, so. <laughs> Sana yun.
Balikan namin si Diwata, di man namin nakita.
Andyan eh. Lalabas yan mamaya. Kanina luma... Ay, ay, hindi yan siya. Saan pa kayo galing sana, ma'am?
Mawag na sila yung Marcos.
Saan pa kayo galing?
Antipolo.
Tipulo. <laughs> Ayaw nyo na antayin? <laughs> Ingat, ma'am. Ayan, live na live dito sa Diwata, Pasay. Mag-live tayo. Ayan. Butan natin dito yung best friend ni Diwata. Hi, Fiona.
Hi, good afternoon.
Oh. Kumusta naman ang pagwawalis?
Hello, good afternoon, guys.
Yan, nagwalis si Fiona, oh.
Hi, bro! Kumusta ka na?
I'm good.
Pag di ka na nagpakita, Umahon na siya.
Kaya ano masasabi mo na ano, si yung kaibigan mo dati ay endorser na ng Easy Brand.
Ah, siyempre, masaya.
Naiyak ka.
<laughs> Siyempre, ma ah, masaya bilang isang kaibigan niya, suporta naman kami sa lahat ng mga gusto niyang gawin eh. Bali, ingatan siya palagi, tsaka yung mga nambabash sa kanya, huwag na kayong mambash. Kasi, lahat naman ng meron si Diwata ngayon, lahat niya pinaghirapan niya na. No, nakikita niyo naman din yata sa mga, mga video kung ano yung mga ginagawa niya para lalong lumaki at maging successful yung kanyang business, no?
Ayan. Sige, ituloy mo na yung pagwalis mo. Ayan. So, yan yung...
Ha?
Saan ka?
Hello, first time to come here in the place of Diwata.
Wow. Ah, saan ka pa galing, ma'am?
Kami doon pa sa Boni, Light Mall.
Ah, Bonnie.
Anong pangalan mo ganda?
Lily Barro, ma'am.
Lily, ako si Agnes.
Agnes.
Yunes sa Star Maker. Pakinggan niyo yung kanta ko. <laughs>
Ah, makanta ka?
Ah, ah, Yunes.
Star Maker.
Yunes Vinluan. Pakinggan niyo yung lahat ng kanta ko, one thousand plus ka song.
Wow. <laughs> Sample na ano, as in B A R R O.
<laughs> Sige. Hello, dito ako sa Diwata Restaurant.
Oh.
Punta na kayo dito, kain na para matikman kung anong lasa ng pagkain dito. <laughs> Si Lily ba, ano, Baro?
Baro.
Lily Barro, B E R O?
Double R. B A R R O.
Lily Barro, the vlogger.
Yeah. <laughs>
Sundan na lang natin ang susunod na success ng Diwata Palace.
Yeah, pare.
Mabuhay, Pilipinas!
Thank you, ma'am.
<laughs>
Bye-bye.
Ayan, dapat hindi ka pumapasok na nangungiilang kasi sila. Tapos natutalok yung mga kumakain.
Ayan, pinaayos ni Diwata ang mga ba- <laughs> Na Diwata, pwede magtanong, bakit, ano?
twenty to thirty minutes.
Ah, pinupuntahan niya. Saway Vlog.
Hindi, mag-umog kami. Vincent! <laughs>
Oh, balita.
Panggabi na ako, kaya nakapunta na ako dito.
Ha?
Panggabi na.
Wait.
<laughs>
Wala interview niyan, di marunong mag-vlog yan. Marunong magsalita yan.
Si Daddy Sent.
Hindi mo Englishin mo ba?
Hello? Anong...
Ilang views na sa'yo?
Ah?
Patingin niya ako ng ano mo.
Buti nga may tapusin ko mo ang diwata. Oh. Anong, anong view? Sir, narinig ko kanina ah, may kausap si Madam Diwata na doble daw ang delivery ng bigas.
Hindi, gawa ng sa ibang ano yun. Bali tumawag siya.
Ah. Pero kahapon meron na pala.
Ayun, sabi niya wala daw.
Mm.
Eh, kaya tumawag si Madam Lisa.
Ah. <laughs> So kinuha na lang din. Ilang sako?
Ilang sako ito? Yung kinuha ni Madam?
sixty? sixteen?
sixty. Ay, sixty siguro.
Ayan, sixty sakong bigas.
Ah, mga sixty.
Yan, i-post ko na.
Okey na, okey na lang yan.
Yan, Madam Cashier, ano yung nakaraang ano, yung nag, nagpabarya ka, hindi na bumalik? May inutusan ka, hindi na nagpabal bumalik.
May inutusan ako lagi yon, lagi ko yan pinapabarya.
Oh.
Ngayon, wala kami ditong barya kahit piso kasi kailangan yung limang piso, twenty, sampu, dahil panukli nga.
Oh.
So ngayon siya, nagsabi, "Te, ako na lang nagpabarya." Tiwala naman ako sa kanya kasi dati nagpapapalit naman ako sa kanya. Yun, sa awa ng Diyos, hindi na binalik yung tatlong libo. Andoon na nag lumayas na, hindi na dito nagpakita. Kaya ang masabi ko dun sa tao na yan, pera lang yan.
Ano pangalan nun?
Ang pangalan niya ay Trapiko. <laughs> Nagtatra oo, nag-aano dito sa ano, par parking.
Ah, traffic cone? Nagta-traffic? Parker?
Pero matagal na daw matagal na yun siya diyan.
Parker.
Magmula nung nandito kami, lumipat kami dito, lagi ko yan siya diyan nakikita. Pero hindi namin hindi ko alam kung saan bahay niya. Kaya sabi ni Diwata yan nagtiwala ka. So, ang tao naman kasi kung matagal mo na din siya kilala, magtitiwala ka, dapat hindi abusuhin ba. Yun, hindi lang ako ang na hindi lang pala ako, ano na niya yun, yung sadya na hindi lang pala ako, ano na niya yun, yung sadya na.
Doon sa may bike? Doon sa may bike? Yun na, paano yan yung parkers mo? Kasi dumating ang traffic enforcer.
Ayun nga eh. Ayun na nga. Bali nawala yung mga customer dito na ilan. Gawa nga ng mga traffic enforcer, mga kumakain pa.
Hmm.
Siyempre, inuna muna nila yung sasakyan nila, puntahan, bago tapos yung pagkain nila.
Hmm.
Di nilagay muna nila sa ayos yung mga sasakyan nila, baka kasi matikitan eh.
Para naman sa mga enforcer, kumakain yung mga tao, bigyan natin ng kaunting oras, huwag natin madaliin.
Oo, kawawa naman 'no.
Eh kaso, pag hindi mo napuntahan kaagad ang mga sasakyan, tinitikitan nila agad. Ganun siya. Kaya kailangan, kapag tinawag na ng mga nagpa-parker yung may-ari ng sasakyan, puntahan nila agad.
Mm.
Ticket agad kasi yan eh.
Kaya nga. Sige. Sana walang traffic enforcer para lagi kang makikita.
Yes. Kaya kayo guys, lagi niyong suportahan si Madam Lily sa kanyang channel, no?
<laughs>
Ah, please like and share, subscribe, subscribe, diba? Okay guys, bye.
Sige. <laughs>
Motor yun.
Ito yung mga motor.
Ayan yung mga tropa na dumating.
Ayan.
Kasi dating na naman
Dating na naman ang mga traffic enforcer.
sila sa mga dumating na naman ng mga traffic enforcer ngayon. Fiona, anong masasabi mo sa mga traffic enforcer natin?
Pakipuntahan kaagad ang masasakyan para di matikitan!
Yan. Ayan, mga idol.
According to my knowledge of law.
Yan. Yan si Fiona. Ano pa, Fiona? Hindi, ito, nasalita ko masalita. Hindi mo pala naka...
Eh! Pati!
Ay, ano ba? Ulitin mo. Buti ngayon ang mga traffic enforcer ay nagwa-warning sila.
Andrada, ang nag-iisang friend ni Diwata na nagsasabing,
Hi, sir. Hi, ma'am. Kaway-kaway dito.